Papakita ko po muna sa inyo ang isang bagay na minana ko sa aking tatay,
Uy.
Okay.
na isa sa aking mga signature act, ang crystal ball manipulation.
Uy.
Okay.
Ayun na.
Ito na po yan. So,
Crystal ball.
Kala ko nandito si Madam Auring eh.
please enjoy. <laughs>
Charot. <laughs> Joke lang.
<laughs> Ayan.
Uy, crystal ball.
So may pa-music tayo.
Oh, music, music.
Ayan na.
Yun.
Panoorin natin.
Oh!
Oh, hulog. Parang lumulutang. <laughs> Galing, ano?
Wow.
Di ba?
Ang galing. Grabe.
<laughs> Galing, ah.
Wow.
Parang lumulutang.
Oh my gosh.
<laughs> Oo!
Ay!
<laughs> Galing, ah.
Wow! Woo!
So isang sample pa lang po yun ng ginagawa natin.
<laughs>
No?
Yeah.
Nakakatuwa naman, no?
It just goes to show yung nahulog, talaga solid yung bola.
Kaya po, part of the show,
Oo, solid eh.
Solid yung bola kasi matunog.
solid siya, yes. Pwede nyo pong tignan na solid siya.
Paabot nga, Papo. Ay, oo, ang bigat.
Oo nga.
So para pong 500 grams, so may isang
Solid nga.
Oo, mabigat, ah.
kilo pag
Oo.
Paano mo napapalutang sa gitna yun?
pinagsama-sama natin sila.
Eh, yun na nga, kaya nga
<laughs>
<laughs>
magic, Papo.
Grabe, no? Oo, nakakaliw.
Diba? Eto magic ko, ah.
Kaya, at, ayan, sige po.
1, 2, 3.
Ano gagawin natin?
<laughs> No.
Ayan.
Literal tinago.
And so, yun po ay isang example ng mga illusion na aking natutunan sa aking tatay na dinagdagan na lang natin ng mas maraming act at in-evolve natin.
<laughs> Galing, galing, galing. Baba po. Illusion.